Sa mapagpalang araw muli sa atin lahat. Nandito tayo ngayon. Dahil ganito ang suot natin, sombrero tayo. Nanghingi tayo ng damo. Ayan. Kasi sa darating na November 19, magkakaroon ng showcase doon sa embassy. So, ang ating pang-show doon ay bahay kubo. Kaya ito yung kukuhanin ko, kogon para sa bubong. Kaya ito, samahan niyo ako. Mega love shout out sa inyong lahat, mga kababayan ko. God bless you all. Sa lahat ng po OFW dyan, God bless and I love you all. So, ayun na nga. Mag-uumpisa na tayo sa ating gagawin. Tawag dito, gamas. Meron tayo dito, karet. Ayan, hindi ko masyadong pinakita. Nandito tayo sa harap ng Pizza Hut. At dito tayo nakakita ng kogon. Kaya ito, hiningi natin. Nagsabi tayo doon sa kanyang katiwala. Kaya ito, kukuhanin natin yan. Kogon na yan. At ating dadalhin doon sa gumagawa ng kubo. Yan, para sa ating show. Ang tawag tamang term doon, pang show sa, parang exhibit show, ganyan. Yan. Ano, daming kugon. Kaya let's go, mga kababayan ko. I-update ko lang kayo dahil wala tayong cameraman. So, clip-clip lang yung video natin. Kaya ito. Hi, bye-bye. Patuloy tayo sa paggamas ng kugon. Ayan, oh. Dahil sa boat natin para sa Piestang Pinoy. So, itong ibububong. Kaya ito, kukuha tayo ng kugon. Yun, oh. So, sana panoorin niyo itong video na ito, mga kababayan, para kita niyo rin naman yung effort natin kahit paano. Shout out everyone! Para nag-aani ng palay. Para nag-aani ng palay.
Ayos, ayos. Malaki na yung nasaknong natin. Ayan o. Di ba? Ayan. Ih. Ayos, ayos. Sana manalo yung kubo para at least sulit ulit yung pinagpagura natin. Thank you rin sa lahat. Sa lahat ng nag-i-effort. Kasi hindi man tayo nakakapunta. At least, paano may ambag din tayo sa paggawa ng kubo. Ang dami nito. Nakaka-relate nito. Gamot yan eh. Putok-putokan. Di ba? Ayan, ang dami rin buko, oh. Grabe. Para lang ako nasa probinsya dito. At mamaya kakain tayo dun kay ate. Yung hiningi natin ito. Para at least may paloob-loob tayo. Kakain tayo ng soup tulang. Sila po yung nagtitinda ng soup tulang dito 24 hours. Gabi araw. Ganyan sa looban na yan. Ito yung lumang staff house yata ito ng CBO dati. O, staff house ba yan?
Ayun. Samahan niyo sana ako sa video ko na to, sa content ko na to, para naman malaking bagay sa akin, no? Para naman meron tayong pinagpaguran at siyempre nakakataba din ng loob na andyan kayo palagi nakasubscribe at nakasuporta sa akin. I love you all. Nanonood kayo ng video ko. God bless po sa inyong ating lahat. Nakarami na rin tayo. Oh. Di ba? Oh. Ubusin natin yan para sa kubo. Ah, di ba? Galing. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ayan, oh. Kubo. Buko. Ayan, shout out. Tayo ng tali. Ito. So, tatalian natin yon. Tapos, siyempre, Coke Zero tayo. Paborito ni Sugar. And then, continue natin yung ating paggagapas. So, sana po, hiling ko lang sa mga nanonood ng video ko, especially sa mga kapatid ko, panoorin nyo naman, like and share. Para naman si kuya nyo ay maginhawa at alam niyo na. Sarap kasi sa feeling yung panay ang content mo ay may nanonood. Kasi kung wala, mahirap. Na. Mga brother and sisters ko dyan, panoorin nyo naman ang aking video, ha? Like and share. Para lang kahit papaano eh, pag tayo na for good ay meron tayong inaasahan. Di ba? Ganun lang. Tsaka kayo, content-content din kayo. Marami na ngayon. Facebook at ano, YouTube. Kahit saan, meron na. May kita na. Kaya let's go. So yung ano, kogon ay hayaan muna natin nakaganyan para matuyo na siya ng diretso. Madali na siyang gamitin, no? Pag ano. Although matutuyo naman talaga yan, pero okay lang yun. Okay. Yup. Let's go, let's G. Magsisimula ulit tayo maggapas. Kaya patong-patong lang muna yung ating ano, dahil wala tayong dalang tripod. Yung may-ari dito. Kasi nahawan yung kanyang ano, property.
Yee! Sarap. Bumalik sa paggagamas ang matanda. Paggagapas ng palay. Iyon oh. Hihi.
Init. Grabe. O, nakadami na tayo. Laki na ng area natin nakagawa sa no. Di ba? Exercise ang matanda. Exercise. Bakit anong puti?
Small the problem.
Ah, di ba?
Sabi nga nung ano, tao ko.
Ang dami na natin nakuha, oh. Kala mo palay talaga siya, oh.
Yes.
Galing, galing.
Ayan. Ganyan talaga.
Inayos natin yung pagkuha para matuwa yung may-ari. Kahit pa paano. Di ba? Meron na tayo dalawang bungkos. Ayun. Limang ganyan. Isang bahay kubo. <laughs> Pangbubong pala yan sa bahay kubo. Yung isa-showcase natin sa Paskong Pinoy. Yan. Sa November 19, I think. So, tulong natin sa ating kapatiran, community. Yan, dito sa Brunei Darussalam. Shout out everyone. Time now. Dahil kumukuha nga tayo ng talahi, anong kugon. Alas 12:20 na. Alas 12:20. So, kain muna tayo dito ng soup. Ayan. Actually, matagal ko ng ano to, kinakainan. Pero, nagulat lang ako. Kala ko kasi wala na sila rito. Pero, nandito pa rin pala sila. Kaya, yun. Lock natin yung car natin. Balikan natin. So, yun lang ah. Kainan natin si ma'am para konsuelo na rin sa pagkuha natin sa kanila ng kugon. Dahon ng kugon. Yan. So, ayun. Let's go. Let's G, mga kababayan ko. At kakain muna tayo. Mega love shout out everyone. God bless. Ubos ko yata to. <laughs> Malawak na ang aking nagapasan, no? <laughs> Pangatlo na to, tali. Yan. Ang ganda talaga ng kugon na to kasi bagong sibol. Bagong sibol yung kugon na to. Pangatlong tali na to. Siguro makalahati ko to bago matapos <laughs> ang iyong order. Yeesh!
Tayo ng anong oras, time check. Nagsimula tayo dito ay alas 9. Alas 3, alas 2:30 na. Ayan o. Nakalbo talaga yung kugunan ng may-ari. <laughs> Kaunti na lang natira. Pero marami pa rin. O, ayan. Grabe. So, ayun. Nakakuha tayo ng apat na tali para sa kubo. Ah, limang tali para sa kubo. Ito na siya. Oh. Yan. Ang tanong, kakasya ba sa sasakyan natin to? Yun lang. O dalawang balik tayo rito. So, ayan. Ubos ang isang rolyong panali sa laki. Kaya ito na yon. This is it. So, ayun. Salamat po sa inyo sa panonood. Sana panoorin yung video hanggang dulo. Big love shout out sa inyo lahat. God bless po. I love you all. Bye-bye. Mga project natin, pwede rin nyo rin ano, gawa ng slideshow para pagka meron tayong mga ano, bisita, kung paano natin ginagawa yung mga project natin, makikita rin nila kung paano tayo nag-i-effort, no? Gaya nito mga ginagawa ko. Papakita ko sa inyo ha, para alam nyo. <laughs> Hindi, ano lang naman. Kumbaga, documentary lang. So, gamas kanyo, di ba? Yan. Para nagagamas ng palay. Tanim ay di biro. Ayan, wala kasi akong videographer eh. Umpisahan ko na. Di ba? Gamas. Yan lang yan. Oh. Kita nyo ha. Gagamas tayo. Haba. Halos ano, may 1 metro. Ay. Sabi niyo sa inyo eh. Sanay ako magtubigan. Sanay ako maggamas ng palay. Dati kaming may palayan. Oh, ang haba oh. Oh. Haba.
Nagkaroon tuloy ako ng content. Ha? Shout out. Para lang nag-aani ng palay. <laughs> Ayan. Aanihin ko lahat yan. Oh, nakadami na ako. Ay, siguro na may makapal yan. Mga isang tali na yan. Yan, laki na yan. Oh. Yan na yung nagamasan ko. Gapas pala, gapas. Mahaba. Tama-tama, ganito talaga yung pambubong. Ganito kasi yung sa kubo namin dati. O, di ba? Parang lang tayo nag-aani ng palay. Oh. Look at. Ayaw pa nila. Nalinisan yung tampat <laughs> nila. Ah, di ba? Sabi ko nga, wala naman ako benefits dito. Sabi ko doon sa babae. Gamasan natin, linisan natin yung ano. O, di ba? Luti kasi ito eh. Kaya sa susunod, alam na natin kung saan may kogon. Kogon, shout out. Kogon mayroon. Coconut mayroon. Shout out everyone. Huwag kayong mag-alala. Malawak pa yung hacienda ko. Ayan, oh. Ito pa lang yung nakuhanan ko. Ayan. O, di ba? Ayaw pa ng may-ari. Nalinis yung kanyang ano, property. O, di ba? Nakadalawang bungkos na ako. So siguro mga alas 2 tapos na ako dito. Ah, kain muna tayo, siyempre, di ba? Claim allowance, ha? Kain muna tayo ng soup lang. <laughs> O, di ba? Ayan na, oh. Baka kala nyo maliliit yan. Limang ganyan ang ipapadala ko sa inyo. Siguro na may asyang-asya na. <laughs> Wala nga naman suprema. Small the problem. Sabi nga nung ano, tao ko. Small the problem, boss. Small the pieces. <laughs> Ayan. Ganyan talaga. Ito na yung nakuha natin kugon. Imagine niyo ha, sa U-box, dalawa lang ang kasya. Sa ano, parang mahirap ito isara. Yun, naisara naman, labas pa ang iba ang kaintang. So dalawa, itong tatlo na to. Dito to. Sa loob na ito. Ubos ang isang panali. <laughs> So ayan, para may idea kayo. Sa kotse, pwede naman. Kaya lang wala nang sasakay dito sa <laughs> kuwan. Sa likod. Pasok yan tatlo sa likod. No problem. So ayun, para may idea kayo. Yan. At dito na tatapos ang ating Gapas Sherry. Salamat sa may-ari. Salamat sa iyo, sa may-ari. At sana ay makakuha pa ulit kami sa iyo. <laughs> Pawisan ng mama at nakalbo ang kanyang kugunan. Ayan. Salamat kay ate na nagpa-unlock sa atin na pumunta tayo dito.
Na hindi tayo sinita. Dahil kilala naman natin si Haji Bakar. So ayun. Tapos na ang Gapa serye. Ito na, ikakarga na natin dito. Yan. Kugon.